Good morning, good morning guys. Today's video guys ay ipe-flex ko lang yung ating mga alagang pusa. Hello guys, ito po ang aking si Yatchi. May inaabot si Yatchi at saka si Kenma. Ayan po si Yatchi. At saka ito si Kenma, guys. So, ito naman si <laughs> Cinnamon at si Parsley. <laughs> Nakikipaglaro guys. Ay, nakakatuwa. Ay, nakakatuwa, ay, nakakatuwa guys. Oh. So, ayan, si Cinnamon. Tapos, ito naman si Logan. Ayan guys, si Logan Logan. Ayan. Ayan guys, si Sophie. Ayan. <laughs> Inaaway si Logan. Kawawa naman si Logan. Dalawa oh, ang cute talaga rito, dalawang kutingking nito. Ay. Ito guys, parehong babae. Yan. Ito si Cinnamon. Ayun si Parsley. <laughs> Ayan oh. Ayan oh, nakakatuwa guys. Naabot ang aking kamay. Ayan. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Bye-bye po.